Magandang hapon mga kababayan. Uh, tayo po ay maghahanda at pabalik po tayo ngayon sa ating trabaho dahil kinakailangan pong bumalik sa ating kampo dahil mayroon pong paparating na malakas na bagyo. So, kailangan pong <clears throat> bumalik tayo sa ating duty para po antabayanan yung paparating na malakas na bagyo. Ayan. Uh, kailangan, kailangan pong nasa kampo tayo para pag kailangan na yung ating serbisyo para sa ating mga kababayan. Dahil hindi natin alam kung ano yung kakahinatnan yung ating naantay na paparating na bagyo. Ayan. Uh, rest day sana natin ngayon. Kaya lang sa dahil sa tawag ng tungkulin ay kailangan kailangan pong bumalik sa ating trabaho para po makapagbigay ng serbisyo pagka kailangan kailangan po. Dahil sa ganitong panahon na mayroong paparating na malakas na bagyo. So, iayos muna natin yung mga gamit-gamit natin uh, para makabalik na tayo kaagad. So, bibiyahe tayo mamaya pagkatapos maiayos ang ating mga dadalhin na gamit.
Kailangan kong iayos yung ating dadalhin para kakasya ito dun sa ating kaibigan na Fury. Kasi medyo maliit yung ano, uh, utility box niya. Kailangan natin iayos ng mabuti. So, siguro yung lima. Limang pirasong sando. Meron tayong, basta meron lang tayong pangpalit. Uh, pang limang araw siguro. Uh, ito. Limang short natin ay anim pala. So, pwede na siguro ito. Ayan. So, ito na ito. Uh, titingnan lang muna kung kakasya na o hindi pa. Isalansan lang ng maayos. Ayan. Yung almost that's it. Ayan.
Ano natin ito para pang protection sa lamig. At nung nakaraang nung nakaraang taon, ganitong buwan din yung dumaan na bagyo. Uh, super uh, typhoon din. Si Pepito, uh, halos isang taon lang yung pagitan. At uh, ito na naman, yung parating na naman na super typhoon na naman. So, lahat pinaghahanda nationwide dahil malawak yung sakop ng bagyo na ito. Uh, base sa report ng ano, National Disaster. Uh, kaya lahat ay pinaghahanda. Uh, napakadelikado po pagka hindi tayo handa sa ganitong klaseng sakuna. Sana magbago po yung tatahakin ng bagyong ito. Sana hindi nadadaan dito sa lupain ng Pilipinas, kundi sa karagatan na lang para hindi makakaminsala. At nakakatakot po yung ganitong klase ng national ano, uh, kalamidad. So, so kailangan pa rin pong maghanda ng todo-todo para hindi tayo magsisi po sa huli. So yan, okay na po siguro ito. Gamit natin. Uh, kaya po siguro ito ng ano, pang limang araw. So yan. So Magkape muna bago alis. Uh, bago tayo mag-proceed sa ating trabaho o kaya sa ating kampo. So, bibiyahe po tayo ng halos thirty minutos. Ayan. Para makarating sa ating work of place. So, yan. Ayan, so muntik na natin makalimutan yung tuwalya. Yan. Importante pa naman itong pang ano natin pag naliligo tayo. Ayan. Tapos, meron din tayong shampoo. Ayan. Baka naman Sunsilk. So, ayan, mag handa-handa na po tayo. At talagang kailang-kailangan na pong bumalik sa ating trabaho. Ayan. Ano pa? Ano pa kaya yung nakalimutan natin? Ah, ayun. Flashlight. So, kailangan po natin itong flashlight. So, na-charge naman kanina ito. So, ito yung number one ng number one na kailangan natin pagka bumabagyo at baka biglang mag-brown out dahil nga po malakas na ulan at saka hangin yung nasa report ng ano natin, national disaster. Kaya kailangan natin po ito. Tapos kailangan din natin magdala ng extra medicine. Ayan, pagka lalo pagka nababasa po tayo at may maramdaman, kailangan pong mayroon tayong agad-agad na panglunas. Ayan. So, pack up na. At kailangan-kailangan na pong bumalik talaga sa ating trabaho sa kampo. Ayan.
Ang daming abubot. Para na tayong Christmas tree. Ay, ito. Tapos, para na tayong galing pa sa palengke. Ayan o. Ayan. Tignan nyo. Berdeng berde. Ayan. So, ganito talaga ang buhay probinsya. Para po sa bayan. Ayan. Oh. So, tara na. Samahan niyo po ako sa aking biyahe pabalik ng kampo. Ayan. So, ayan mga kababayan, dito na po tayo sa ating barracks. Ayan. So, ayan. Kailangan talaga mag-report dito sa ating uh, trabaho para makapagbigay serbisyo pagka kinakailangan po. So ayan, uh, i-ayos lang po natin yung mga gamit natin para prepare na tayo para oras na kailang kailangan na po ay nakahanda na po lahat. Ayan. Okay, so Natuto na tayo sa pag-ayos ng mga sarili nating mga gamit. Ayan, mga damit. Dahil sa pagsiservisyo natin. Ayan. So, lagi tayong solo dahil malayo tayo minsan sa pamilya. So, kailangan nating matuto lahat ng bagay. Ayan. Maganda pagka natuto tayo sa mga ganitong klaseng trabaho para kahit saan tayo makarating ay kaya nating lahat mga klase ng uh, trabaho. Yan. So, ayan mga kababayan. So, Ayun. At mag-aantay na lang tayo kung ano yung mangyari. At ano talaga ang nag-aantay sa ganitong ano ah panahon. At nakakatakot dahil base sa mga balita o minumungkahi ng mga national disaster. Ayun. So, kailangan natin maghanda para iwas uh, disgrasya, makaiwas tayo sa anumang sakuna at lagi tayong ano, safe. Yan ang number one. Huwag nating ipag walang bahala yung ganitong klaseng uh, kalamidad dahil nakakatakot. At uh, yun nga, kagaya nung nakaraan na bagyo, ang dami pong nasalanta sa parteng Cebu City. Yun, so nakakapanghinayang yung mga ibang mga nasira, mga sasakyan, mga bahay, lahat. Pati buhay, maraming nagbuwis ng buhay dahil sa matinding sakuna na dumaan. So yun mga kabayan, abang-abang lang tayo at magbigay tayo ng sapat at tapat na serbisyo para sa mga kababayan natin at para sa bayan. So yun lang po mga kababayan, magandang hapon po sa ating lahat.